Signs?
Ng nanay, tatay, or kung abroad yung nanay, tatay, yung lolo at lola na nagbabantay sa bata.
Mm. Mm. Mm.
Hmm. Tingnan natin kung ano yung usual na ginagawa, no, from maayos maayos na bata or maayos na miyembro ng pamilya, nag-iiba yung ugali, umiinit ang ulo, mainitin ang ulo, palasagot, laging galit, minsan di naliligo, laging nawawala, mas gustong kasama kaibigan, para lahat ng reasoning niya, mas maganda yung sa ibang tao, ubos gamit mo, nawawala yung pera ng mga kasambahay.
Mm.
Yan. Mm.
So, anong magagawa ng magulang? Pwede bang harapin o kausapin? Ano bang first step na dapat gawin?
Ang first step, oo.
Oo. Siguro kasi 'no, lahat naman tayo nagdaan sa pagkabata.
Mm.
Makikinig tayo sa magulang 'no, yung magulang dapat alam nila kung sino yung kasama ng mga anak niya, 'no, alam kung saan pupunta, sino yung barkada.
Okey, oo. Sino yung barkada? Kailangan yung barkada maayos at hindi gumagamit ng droga.
Oo, totoo yun na dapat namimili ng kaibigan. Pinipili yan, hindi yan pwedeng kung sino-sino na lang. Oo, tapos yung pupuntahan, dapat alam lahat. Pati kahit anong whereabouts alam ng magulang. O, pati yung money, wag sobrang luho, wag sobrang bigay. Minsan, in place of, maraming ganyang istorya sa rehab. Kapalit ng panahon ng magulang, pera, regalo, eh hindi enough.
Oo, oo.
No? Usually, yan ang sinasabi nila. Kasi walang panahon, wala si mama, wala si papa, wala. Naiwan sa mga ibang relatives.
Okey.
Mm.